Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang araw, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado ng easterlies ang silangang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, habang Intertropical Convergence Zone naman o ITCZ ang nakakaapekto sa Mindanao at lalawigan ng Palawan. Pareho po itong weather system ay nagdudulot ng mga pagulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Samantala, update muna sa low pressure area na minomonitor natin. Huling nakita po ang sentro nito sa layong 1,150 kilometers silangan huyan ng Eastern Visayas. So as of now ay nasa labas pa po ito ng ating area of responsibility, but in the next 3 hours o ngayong umaga din ay inaasahan nating papasok po ito ng PAR. Nakikita po natin sa latest analysis natin ang magiging projection po nitong LPA ay lalapit at tatawid po ito sa Northern Luzon. At ang pinaka-early na posibleng approach nito sa landmass natin ay sa araw po ng Biyernes. At dalawa ang posibleng senaryo na nakikita po natin dito sa low pressure area. Una, possible po na mabuo ito o ma-develop into a tropical depression bago pa man po ito lumapit sa landmass at bago pa ito tumawid ng ating landmass. And yung second scenario, posible pong mabuo ito after na o pagkatapos po nitong tawirin ang ating kalupaan. Gayunpaman, parehong senaryo inaasahan po natin magdudulot ng mga significant na pagulan sa ilang bahagi ng Luzon. Kaya't magantabay po tayo sa magiging updates ng PAGASA. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon sa araw na ito, dito nga po sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, ay inaasahan po natin ang maulap na papawirin, na mataas na tsansa ng mga pagulan at pagkidlat pagkulog dahil po sa easterlies. Samantalang sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng Southern Luzon, dito sa Central Luzon at maging sa Northern Luzon, asahan po natin ang mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi dahil din sa easterlies. Samantala, sa Palawan Province, inaasahan po natin ang maulap na papawirin at tsansa o mataas na tsansa ng mga pagulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ang magiging pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila ay mula 24 hanggang sa 33 degrees Celsius, 17 to 25 degrees Celsius naman sa Baguio City, 25 to 32 sa Laoag City, 24 to 33 sa Tuguegarao, 25 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City, habang sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius. Samantala, maulap din ang papawirin at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Northern at Eastern Samar dahil po sa easterlies. Samantalang dito nga po sa Palawan, ulitin nga lamang po natin ay maulap ang papawirin at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan ngayon Actually, nakikita po natin na as of now ay inuulan po itong lalawigan ng Palawan, malakas na mga pagbuhos dahil din po sa Intertropical Convergence Zone. Samantala, sa natitirang bahagi pa po ng Visayas, asahan natin ang mga localized thunderstorms, especially in the afternoon or evening dahil sa easterlies. Habang sa Mindanao naman ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin at may tsansa din ng mga kalat-kalat na pagkidlat at pagkulog any time of the day dahil sa Intertropical Convergence Zone. Saan man ang lakad ng ating mga kababayan, abiso pa rin natin at advice natin, magdala po ng payong at mga pananggalang sa ulan dahil posible pa rin po ang mga localized thunderstorms even doon sa lugar na hindi gaano kaapektado ng mga malawakang pag-ulan. Samantala, para sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban, from 25 to 31 degrees Celsius, sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius, 26 to 31 degrees Celsius naman ho sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius sa Kalayaan, 25 to 32 sa Zamboanga City, 24 to 30 degrees Celsius sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius sa Davao City. At sa ngayon ay wala naman po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng ating karagatan. At lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:16 ng gabi.